Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ika apat na araw sa buwan ng Hunyo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa ating mga balita sa araw na ito ng Martes, iniulat naman kagabi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nagkaroon ng phreatic eruption o pagsabog ang Kanlaon Volcano at umabot ang abo nito sa hanggang limang kilometro ang taas. Sa advisory na pinasimulan ng PHIVOLCS isa publiko, kagabi nangyari ang unang pagputok ng Kanlaon Volcano bago mag alas siyete ng gabi at tumagal ito ng mahigit sa anim na minuto. Ang pagsabog na ito ng bulkan ng Kanlaon ay nagbigay naman ng napakarami at makapal na usok na mabilis na umakyat hanggang limang libong metro o limang kilometro. Nagkaroon din ng tinatawag na maiksing pyroclastic density currents or P D C. At ang singaw na ito ng init ng bulkan ay umabot ng hanggang tatlong kilometro pababa sa southern at southeastern slope ng bulkan. Dalawang volcanic earthquakes din ang naitala matapos ang pagsabog at may mga ulat na naganap ang ash fall alas otso pa lamang ng gabi. Binalot din ng amoy asupre o sulfurous odors ang mga komunidad sa kanlurang bahagi ng Bulkang Kanlaon. Sinabi ng PHIVOLCS na ang Kanlaon ay nagpapakita na ng above background earthquake activity sa nakalipas pang mga buwan. At sa nakalipas na mga araw, makapal ang nagaganap niyang degassing o pagsingaw ng sulfur dioxide, kaya amoy asupre ang kapaligiran ng Mount Kanlaon. Samantala, dahil sa pagsabog na ito, itinaas ng PHIVOLCS sa Alert Level two o ang uh, alert level sa patuloy pa rin pagwawala o pag-alboroto ng Kanlaon Volcano. Sabi ng PHIVOLCS, eh, ibig sabihin daw ng kanilang Alert Level two ang kasalukuyang sitwasyon ay dahilan sa shallow o mababaw na magmatic processes na pwedeng pagmulan ng karagdagan pang explosive eruptions o malaking pagsabog o isang mapanganib na magmatic eruption, sabi pa ng PHIVOLCS sa mga susunod na araw. Muli nagpaalala ang publiko, manatiling handa, mapagbantay at huwag papasok sa apat na kilometrong permanent danger zone ng bulkan para maiwasan ang panganib sanhi ng mga pagsabog, mga pagguho ng bato at maging landslide. Nagkaroon din ng uh, ash fall, kaya ang paalala sa publiko, takpan ang inyong ilong at bibig ng basang damit. Magsuot din ng mga dust mask na N ninety-five. Samantala, ang Civil Aviation Authorities naman kagabi, nagbigay na rin ng paalala sa mga piloto na iwasang lumipad ang mga eroplano malapit sa summit ng bulkan dahil makakaapekto sa mga makina ng eroplano ang mga abo o ashes ng bulkan na dinala sa himpapawid. Samantala, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nanawagan sa Disaster Risk Reduction and Management Office na ihanda na para sa Blue Alert kung saan ang mga taga-responde at mga uniform personnel ay nakapreposisyon na para sa dagliang deployment. Marso pa ng twenty twenty, nasa Alert Level one na ang Kanlaon Volcano dahil sa pinapakita nitong senyales ng pag-aalboruto. Samantala, ang mga biyahe ng eroplano simula kahapon ng alas sais trenta ay naapektuhan na ng na biyahe ng eroplano ay naapektuhan na ng pagsabog ng Kanlaon Volcano. Nagsiksika ng mga tao ang mga pasahero sa domestic terminal ng N A I A dahil naman sa dami ng bilang ng mga eroplanong pauwi ng probinsya, partikular sa may lugar ng Iloilo Region, ang nakansela o na-delay ang kani-kanilang mga flights. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala.